Sa sinag ng araw na tigib ng liwanag, pag-aalala kay Rizal ay dangal na tapat. Bayani ng lahi't pintor ng kinabukasan, pluma't dugo'y tala sa landas ng kalayaan. Sa dapit hapon ng buhay niyang dakila, hangaring lumaya'y agos na walang pangamba. Mga akda'y talim na humiwa sa kamalayan, nagmulat ng diwa't nagpaalab ng kasarinlan. Bawat yapak sa landas ng kanyang mithiin, bayan ang una, sarili inalay ng taimtim. Pag-ibig sa lahi tanglaw sa bawat umaga, tinig sa dilim, liwanag na umaalpas sa madla. Ang araw ni Rizal, alalahanin nating taimtim. Ang kanyang diwa'y panatang di natin lilimutin. Bayaning naghandog ng tapang at karunungan, sa puso ng lahi tinig niyang walang hanggan. Mga akda niya'y tanglaw sa bawat salinlahi. Ang aral ni Rizal ay taginting ng pagkakaisa lagi. Pag-ibig sa bayan ay huwarang di magmamaliw. Iniwan niyang dangal na di kailanman mapapawi.